Several week, about a month ago, uh, we reached out to various experts led by um, uh, Undersecretary C P David uh, of D E N R, who is also the who is also the uh, head of the Water Resources Management Office, and the uh, our partners from the University of the Philippines, led by Professor Mahar Lagmay of Project NOAH and Professor Glenn Tabios, who is the foremost hydrologist in the country. No? So, uh, we reached out to them to form a working group. No? Kasi nga, kung maaalala ninyo, isa sa mga nadiskubre nating malaking naging dahilan itong mga problema natin sa flood control is yung kawalan ng pagpaplano. No, marami tayong mga nakitang flood control na pag nagtatanong ako, asan ang plano, walang masabi sa akin. So basically, itong mga flood control na to, eh talagang hindi pinagplanuhan at pinag-isipan, uh, ginawa lang itong mga flood control na to, to be quite frank, para pagkakitaan ng pera. Okay. So, yun ang kailangan magbago. Kaya nung nag-usap kami ng ating Pangulo, talagang full support tayo dun sa wisdom ng Pangulo natin na sabihin, wala munang locally funded flood control projects sa twenty twenty-six. Bakit? Kasi sigurado ako, yung mga flood control project din na yon, kagaya din ng mga nakaraang mga flood control nitong mga nakaraang marami ng taon na wala ding plano at ang purpose ng marami sa kanila, ipagkakitaan lang. Okay. So, the President gave that order and now we are uh, at this point. No, no, walang locally funded flood control for twenty twenty-six. Pero, kailangan naman talaga natin ng flood control projects. Kasi marami sa mga lugar natin sa buong Pilipinas, hindi lang dito sa Luzon, kundi pati sa Visayas at Mindanao, eh binabaha. Pero, kailangan na natin ngayon ng tamang pagkaplanong flood control projects. At yon ang trabaho nitong grupong uh, nagmi-meeting ngayon. They've actually been meeting already for the last month. Ito lang, may mga initial silang pinresent sa akin na way forward. So yun ang pinag-uusapan namin ngayon. So itong